Laki.
Ah, mga idol, laki oh.
<laughs> Yun, may naghanap ng bulig eh.
1-0. Ha?
Laki.
Tilapia. So, mga idol, magandang tanghali. Ayan, mangiikot kami rito sa may gilid na ito. Titingnan namin kung may mahuli kami. Pero ito puro damo na baha. Ayan, mga idol, tusok na tayo.
Diyan kami mga idol. Diretso namin yan. Dito pa rin kami sa gilid ng baha. Ayan, ibang spot naman tayo.
Lalim. Wala pa malaki.
Bulig ba yun? Bulig.
Yung ano, yung ikat.
Ayun.
Mga idol, laki oh. 1-0 mga idol. Isa. Dalawa. Dalawang ikat mga idol. Ha?
Laki.
Mamaw. Isa. Ay, baka meron kami paipit.
Ay, may nadali pa tayo dito isa. Ayun,
Uy, ang ikat na rin. Ay, labo. Yeah!
maangat. Laki.
Ah, mga idol, laki oh. Ito, bagong spot mga idol, basal.
<laughs> Nabalikan. Tagal ng panahon. Yung mga puno naglakihan na.
Ano, medyo mahirap mga idol. Ito mo.
Nadali kaya natin. Lalim yung tubig. Makapal pa yung damo.
Dali. Eh, kailangan nila mga idol. Lumalada.
Ah. Wala pa. Kapal kasi ng damo. Yun.
Mga
Yaw nga pala kami ng pwesto. Doon kami nang galing. Doon sa malayo. <laughs> Siguro mga isang kilometro din binangka namin para lumipat dito. May nakahuli naman doon, malalaki. So nga lang, may halong maliliit, medyo madalang, kaya lumipat kami dito. Kaya dito makarami tayo. Ito.
idol,
Nadali kaya?
Oh.
Oh. Ang ganda ng oo.
Oh, igat oh.
<laughs>
Oh, idol.
Yun. Laki. Kaya boy.
Ah. Ayan to. Mulabong ah.
Mampas dyan sa kangkong eh.
Mga idol, bulig.
Yun. May naghanap ng bulig eh.
1, 0.
<laughs> Kaya nakahuli ng bulig. <laughs> Ayan mga idol, maambo na naman.
Ayan. Igat mga idol, laki.
Yun, good size. Bigat. Yun oh. Laki. Oh, may nadali. Pasok. Pasukin mo <laughs> sa ganyan. Ayan, langanin.
Pwede na yan.
So, mga idol, nakauwi na kami galing sa pangiigat. Marami, jackpot na naman mga idol, kahit na baha. Napala pa rin tayo mga lods. May ulit ng igat ngayon mga idol. Oh. May ilang pirasong bulig.
Halos mapuno rin pala oh. Oh, laki ng bulig. Laki ng bulig mga idol.
Mga idol, magluluto tayo ng igat ngayon. Oh. Adobong igat.
Lollipop.
Ano nga ba? Mantika ng baboy ang ating gagamitin dito sa pagluluto ng igat. Mantika po yan ng baboy mga lodi. Yan, lalagay ko ng igat mga idol.
Ayaw nga eh.
Ano nga rin yung siyempre, toyo. Lagyan natin ng toyo mga lods. Toyo naman, toyo. Yan na mga lodi, kumukulo na yung aking adobong igat.
Padala ka bang bulig dyan?
Meron nandun. Pampakulos eh.
Pakulos eh, katoto sa pagpasaulo. Ayaw araw ako naktawa ni Katoto. Sabi ko, eh, pwede naman kako eh. Parang ano, parang hindi nga daw niya ako makaktawan. Sabi ko, pare, basta ko na kako yung nasa isip ninyo. Kunyari lang kako yan na paglalabanin niyo kako kami. Tapos
Ito na mga lodi, papupulahin na natin ngayon. Lagyan natin ng toyo. Yummy to, yummy! Ito na mga lodi. Ito na. Woo!
Sibuyas sa kaluya. Asili. Ito na mga lodi. Luto na yung aming adobong igat. Ready na to sa pagkain mga lods. Ayan, kakain na na kami.
Sabihin! Sino?
Papasok yata.
Kain na!
Ilan ba?
Dalawa lang.
Di ba may toyo?
Mga pare.
Aba, pare.
Eh, isda oh. Ay, sasaban.
Kaya kung pares ng birthday.
Kala kayo mabigat.
Pwede naman. Sabi mo may birthday.
Kain na na eh.
Oo nga. Huwag na sila na.
Taas mo, taas mo. Hindi kita, hindi kita.
Hindi mo.
Yan.
Huwag na. Teka natin. Baka mamaya matagal na, matagal lang pa yun eh. Alam mo naman yun eh. Yung nasabi na kwento yun eh.
Ano yung kasi kamote?
Hindi kumakain ito yun. Iba kinakain yun.
Pre, kaway kaway dyan.
Ay.
Kain po. Kain po. Kaming ulam mga lods. Ah, mga lods, kain po tayo.
Hindi kumakain tilapia yun.
Adobong igat. Piritong tilapia. Ay, mga idol, kain tayo, kain, kain.
Ano ba si nanay?
Nasaan yung ibon ni ano?
Pwede kaya kay Tita.
Tuwa si Nora doon sa ibon.
Paano pare? Ang kinukmain.
Laki oh.
Ang dami na naman patay dito. Iba ano. Sa looban, meron na naman.
Yan yung alay.
Oh, dalawa na sa looban.
Ay din eh, yung parang mayaman yung namatay din.
Sa looban ni nakapitan.
Daming kotse.
Yan.
Asap!